Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, sundalo patay sa engkwentro sa Camarines Sur. 29 na miyembro ng KOJC kakasuhan ng pulisya. 60 billion pesos na halaga ng right-of-ways claims hindi pa nababayaran ng pamahalaan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang sundalo ang kumpirmadong nasawi matapos ang engkwentro sa pagitan ng mga tropa at rebeldeng NPA sa Barangay Lubgan, Bula, Camarines Sur. Kinilala ang nasawi na si Second Lieutenant Ramir De Leon, isang platoon leader sa ilalim ng 9th Infantry Battalion. Base sa ulat, nakatanggap umano ng sumbong ang mga kasundaluhan ukol sa pangingikil ng mga rebelde sa mga residente sa lugar. Dito nagkaroon ng bakbakan sa pagitan ng dalawang grupo na nauwi sa pagkakapatay ni De Leon. Kaagad namang tumakas ang mga rebelde matapos ang nangyaring engkwentro. 29 na miyembro ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC ang haharap sa kaso matapos masaktan ng 60 police officers sa gitna ng implementasyon ng arrest warrants laban kay Pastor Apollo Quiboloy ayon sa Police Regional Office o PRO 11. Sa isang press conference, nilinaw ni PRO 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey, nakakasuhan ng obstruction of justice at direct assault ang mga miyembro ng KOJC. Dagdag ni De La Rey, nasa Davao City Police Office Custodial Facility na ang mga suspect. Iba-iba rin ang kaso bawat miyembro. Ang iba, dalawang kaso ng obstruction of justice at direct assault. Ang iba, obstruction of justice lamang. Sa press conference, umapela rin si De La Rey sa mga miyembro ng KOJC na kanilang unawain ang ginagawang operasyon ng pulisya.
Appeal din namin dun sa mga members and followers, supporters ng KOJC na sana maintindihan ninyo na ito po pag-implement ng warrant of arrest ay trabaho ng pulis. Inutos po ito sa amin ng korte. Hindi po ang pulis ang kalaban. Dapat sagutin ni Quiboloy and four others yung mga inaakusa against sa kanila.
Mayroong 60 billion pesos na halaga ng right-of-way claims ang hindi pa nababayaran ng pamahalaan. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH, inilahad ito ni DPWH Secretary Manuel Bonoan sa gitna ng Congressional Budget Hearing nang binanggit ni House Assistant Minority Leader Marisa Magsino na bumaba ang budget items para sa payment ng right-of-way claims sa 2023 and 2024. Matatandaang humingi ang DPWH ng 37.50 8 billion peso allocation para sa payment of right-of-ways claims noong 2023, ngunit 1.6 billion pesos lamang ang inaprubahan. Nitong 2024, nagpropose ang DPWH ng 35.12 billion pesos na budget, ngunit 2.5 billion pesos lamang ang approved allocation. Dagdag ni Bonoan, kanilang prioridad na bayaran ang cases na ready for payments na, anya, may mga pagkakataong patay na ang may-ari ng mga lupain. Dahil dito, may mga extrajudicial process pa na kailangan gawin para sa paglipat sa mga tagapagmana, kaya't hindi pa ito mabayaran kaagad. Diin ni Magsino, kailangang umakto ang Kamara at ibigay sa DPWH ang kailangang budget para harapin ang suliraning ito. Sa ilalim ng proposed 2025 budget ng DPWH, humihingi ang ahensya ng 36 billion pesos para sa payment ng right-of-way claims. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.